Magandang araw mga ka-farming. So nandito na yung ka-agri. So papakita ko sa inyo yung huli natin kagabi. So yan yung huli nating mga kinason. So yan, sobrang presko pa yan. So yan. At ito naman yung mga isda. So ang tawag sa amin yan is ubod. So yan, maganda ito sa tinula at paksiw. So yan, ito naman yung bakasi. At ito naman yung tinatawag sa amin kitong or pagatpaton. So yan, yun kung anong tawag dyan sa inyo. So ayan, marami tayong huli kagabi mga ka-farming, nakachamba tayo. So dito sa probinsya mga ka-farming, kapag magsipag ka, so meron ka talagang ulam sa isang linggo, lalo na kapag gumawa ka ng tuyo. So ito ay gagawin natin tuyo. So tawag sa amin dyan is bunog. So ayan, ito yung danggit. So ayan, sobrang dami, nakachamba tayo kagabi mga ka-farming. So ayan, at mag-ihaw tayo. So ayan, ito na yung inihaw. So ganyan kabilis lang mga ka-farming. So meron din tayo sa usawan dyan na suka at kalamansi at may sili. So ayan. Pagkatapos niyan, magpaksiw tayo. So unahin natin yung mga uh, kinaso natin para siya yung unang maluto. Una, sa ilalim natin siya ilagay at susunod natin yung uh, isda mga ka-farming. So ayan, ganyan lang tayo magpaksiw mga ka-farming. Pagkatapos niyan mga ka-farming, so maglagay tayo ng bawang mga ka-farming. So ayan, pwede kayong maglagay ng luya, pero sa akin dito mga ka-farming, hindi ko gusto yung lasa ng luya sa pagpaksiw, kaya Uh, bawang lang yung nilagay ko at sili. So ayan, ganyan lang kadali mga ka-farming. At maglagay tayo ng kaunting suka mga ka-farming. So ayan mga ka-farming, pagkatapos uh, pangpasarap. Tapos uh, lagyan din natin yan ng uh, asin mga ka-farming. So ayan, so, ganyan lang magpaksiw mga ka-farming. So pagkatapos niyan, so ayan, lagyan natin ng kaunting tubig para masarap talaga. So ganyan, yan na, ay luto na. So ganyan lang kadali mga ka-farming, libre na ng ulam dyan. At ito naman yung gawin nating tuyo. So yan, meron tayong gunting dahil yung uh, tinik ng danggit is ating tanggalin bago natin ihiwain. So yan, ganyan lang kadali maghiwa mga ka-farming. So yan, so yan, kapag matuyo na ito, libre na ang ating isang linggong tuyo na danggit. So yan, maganda ito sa uh, prito mga ka-farming at meron kang Uh, sausawan na suka. So yan, ganyan lang dito sa probinsya mga ka-farming. So yan, tapos na natin hiwain. Yan, hugasan lang natin mabuti. Hugasan lang ninyo mabuti yung mawala yung uh, amoy ng isda para hindi siya dugukin ng langaw o puntahan ng mga langaw o tinatawag sa amin na lagong. So yan mga ka-farming. At timplahan lang natin ng kaunting asin mga ka-farming para hindi siya maalat. So ganyan lang gumawa ng buwad or tuyo mga ka-farming. So, So basta dito sa probinsya mga ka-farming, kapag masipag ka mangisda, so ayan, meron ka ng uh, ulam. So ayan, sobrang ganda ng ating tuyong danggit. So ayan, no, diba? So hanggang dito na lang ating vlog mga ka-farming. Huwag niyong kalimutan mag-support sa ating channel. So ayun, thank you for watching. Bye bye.